Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Marso 3, 2025. Habang dumadaloy ang araw, maaaring maramdaman mong mas lumalalim ang iyong mga pagninilay tungkol sa kung paano hinuhubog ng iyong emosyon ang iyong mundo. Ang buwan ay nasa ilalim ng tanda ng Taurus, na nagdadala ng matatag at nagpapakalma na enerhiya. Ito ay isang banayad ngunit makapangyarihang paalala na ang iyong emosyon ay may napakalaking epekto sa iyong pang-araw-araw na buhay. Sa halip na labanan ang bugso ng iyong damdamin, yakapin ito at bigyan ng espasyo upang tunay mong maramdaman ang bawat emosyon ng buo at walang pag-aalinlangan. Bilang isang Gemini, isa sa iyong pinakamalalakas na katangian ay ang iyong kakayahang magbago at umangkop sa anumang sitwasyon. Ngunit ngayong araw, hinihikayat kang magdahan-dahan at hanapin ang lalim sa halip na lumutang sa ibabaw ng mabilis na daloy ng mga kaganapan. Minsan, ang patuloy na pagtakbo sa isang mabilis na bilis ay maaaring magdulot ng kalituhan at pagkapagod. Ngayon, ang sansinukob ay humihimok sa iyo na tumigil sandali at bigyan ng pansin ang iyong sariling damdamin, ang mga pinakapayak, pinakatotoo, at pinakamatapat na emosyon na maaaring matagal mo nang hindi pinapansin. Sa iyong pagninilay ngayong araw, maaaring maramdaman mong may bahagi ng iyong isipan na bumabalik sa mga alalahanin na hindi mo pa ganap na nalulutas. Marahil ay may mga aspeto ng iyong buhay na tila hindi mo ganap na nauunawaan o mga damdaming hindi mo pa lubusang natutukoy. Ito ang panahon upang bumalik sa iyong sarili at alamin kung ano talaga ang iyong nararamdaman. Ang kakayahan mong tuklasin at yakapin ang lalim ng iyong damdamin ay magpapalakas sa iyong emosyonal na pundasyon. Ang isang mahalagang aral ngayong araw ay ang pagtanggap ng iyong sariling landas sa halip na ikumpara ito sa iba. Bilang isang Gemini, likas sa iyo ang pagiging mausisa at minsan ay nasasangkot ka sa paghahambing ng iyong sarili sa iba, kung paano sila kumikilos, kung paano sila nagtatagumpay, o kung paano nila hinaharap ang buhay.
Ngunit tandaan na ang bawat isa ay may kani-kanyang paglalakbay, at ang patuloy na pagsusukat ng iyong sarili batay sa tagumpay ng iba ay maaaring magdulot lamang ng pag-aalinlangan at kawalan ng kapanatagan. Sa halip, pagtuunan ng pansin ang iyong sariling pag-unlad. Isipin kung saan ka nagsimula at kung gaano kalayo na ang iyong narating. Ang bawat hakbang na iyong ginawa, gaano man kaliit, ay isang patunay ng iyong lakas at kakayahan. Sa halip na tingnan ang iba bilang kompetisyon, tingnan sila bilang inspirasyon, isang patunay na posible rin para sa iyo ang tagumpay at kasiyahan. Ngayong araw, maaaring makaramdam ka ng bigat sa isipan, lalo na kung sinusubukan mong baguhin ang iyong pananaw o paraan ng pag-isip. Ang enerhiya ng buwan ay maaaring gawing mahirap para sa iyo ang mabilisang pagbabago ng kaisipan, kaya mahalagang bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang unti-unting tanggapin ang mga pagbabagong ito. Hindi mo kailangang pilitin ang iyong sarili na makaramdam agad ng magaan. Ang tunay na pagbabago ay nagmumula sa pag-unawa at pagtanggap ng iyong kasalukuyang estado. Sa halip na labanan ang nararamdaman mong bigat o kalituhan, subukang intindihin ito. Tanungin ang iyong sarili, ano ang dahilan ng aking pag-aalinlangan? Ano ang ugat ng aking pag-aalala? Ang pagsagot sa mga tanong na ito ay magbibigay sa iyo ng mas malinaw na direksyon at magpapalakas sa iyong kakayahang harapin ang anumang hamon na maaaring lumitaw. Habang lumilipas ang mga oras, pagtuunan mo ng pansin ang iyong sariling karunungan at karanasan. Huwag mong hayaan na ang opinyon ng iba ang magdikta ng iyong mga desisyon. Ang tunay na lakas ay nagmumula sa loob, sa iyong sariling pang-unawa sa kung sino ka, at kung ano ang iyong pinaniniwalaan. Ikaw lamang ang tunay na nakakaalam ng iyong landas, kaya't magtiwala ka sa iyong sarili. Sa aspeto ng pananalapi, maaaring dumating ang ilang oportunidad ngayong araw. Maging bukas sa posibilidad ng bagong pagkakakitaan, ngunit huwag magmadali sa paggawa ng malalaking desisyon. Gamitin ang iyong talino sa pag-aanalisa upang suriin ang bawat sitwasyon bago gumawa ng hakbang. Ang tamang pagdedesisyon ngayon ay maaaring magdala ng positibong resulta sa hinaharap. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay dilaw at luntian. Ang dilaw ay sumisimbolo ng kaliwanagan ng pag-isip at kumpiyansa sa sarili, habang ang luntian ay nagdadala ng enerhiya ng pagpapagaling at kasaganahan. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o pagsasama ng mga ito sa iyong kapaligiran ay maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Ang iyong maswerteng numero ay 2, 8 at 16.
Ang dalawa ay sumisimbolo ng balanse at harmonya, ang 8 ay nagdadala ng enerhiya ng kasaganaan at tagumpay, habang ang 16 ay konektado sa espiritual na paggising at panibagong pananaw sa buhay. Para sa maswerteng gawain ngayong araw, subukang maglaan ng oras para sa sarili mong personal na paglago. Maaari itong sa pamamagitan ng pagbabasa ng aklat na magpapalawak ng iyong isipan, pagsusulat ng iyong mga saloobin sa isang journal, o kahit simpleng pagninilay upang linawin ang iyong mga layunin. Anuman ang iyong piliin, tiyakin na ito ay makakatulong sa iyong pagpapalalim ng koneksyon sa iyong sarili. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ang buhay ay isang proseso ng patuloy na pagkatuto at pagbabago. Hindi mo kailangang madaliin ang iyong paglalakbay. Yakapin ang bawat emosyon, kilalanin ang iyong mga pag-aalinlangan, at magtiwala sa proseso. Ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa bilis, kundi sa lalim ng iyong pag-unlad at sa kung paano mo tinatanggap ang iyong sariling katotohanan. Magpatuloy kang maging ikaw, walang takot, puno ng sigla, at palaging handang harapin ang anumang darating. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.